Put your penis in my booty and tickle on my
Malapit na ang Panginoon! Malapit na! Malapit na! Makinig kayo! Makinig kayo! Kasi malapit nang dumating si Jesus!
Lick my crack and break my back. Don't make it gay, just keep it fruity.
Malapit na!
Don't tell my wife or she will know that us country boys love
Malapit na siyang dumating kayo! Makinig kayo! Makinig kayo!
out in the yard, down by the barn, and put on a big old show.
Malapit na siyang dumating! Totoo yung sinasabi niyo.
Oh, sa.
Don't you worry, this stuff here ain't even gay.
Malapit nang dumating si Jesus! Malapit na! Kaya makinig kayo! Makinig kayo!
Drinking beer just makes you go a different way.
Makinig kayo! Makinig kayo! Makinig kayo!
Just call me up and you know that I'll be here,
Sinasabi ko, makinig kayo! Makinig kayo! Malapit nang dumating si Jesus!
ready to suck some dick and drink some beer.
<laughs> Malapit na!
Oh.
Ala! Bakit ko ito sinasabi?
We ain't gay, it's just tradition.
Hindi na bakit ko sinasabi ito?
Crack a beer and change position. We ain't weird, we ain't confused.
Malapit nang dumating. Malapit nang dumating si Jesus!
Just drunk and naked in our boots. We ain't queer, we ain't insane.
Diba? Sinasabi ko sa inyo. Makinig kayo.
Just running down this gravy train.
Tara, oh.
Malapit na siyang
If a lady
Oo na.
dumating!
calls, just answer and say, baby, nothing gay went down today.
Oo, tama. Oo, tama.
Makinig kayo, ha? Malapit nang dumating si Jesus!
Oo.
Ah!
Uy. Jesus name.
Malapit na siyang dumating.
Oo, yes. Relax ka, relax ka, relax.
Makinig kayo, ha?
Oo, narinig namin.
Malapit na siyang dumating.
Oh, relax ka, relax.
Kaya mag-ready kayo!
Relax. Oo.
Mag-ready kayo!
Meron ka.
Maging handa kayo!
Uy, relax ka.
Maging handa kayo!
Uy. Uy. Relax ka, relax.
Tama na. Panginoon ko! Patawarin mo sila, Panginoon!
Relax. Ikaw na.
Ama! Ama! Patawarin mo sila, Panginoon!
Patay mo to? Patay.
Ah! Panginoon! Patawarin niyo sila, Ama!
Kumulo na.
Balik ko na.
Patawarin niyo sila, Ama! Patawarin niyo! Patawarin niyo sila, Ama!
Oo.
Oo, patawarin niyo sila, Ama! Ah, patawarin niyo!
Relax ka, relax ka, relax.
Patawarin niyo!
Relax, relax.
Oh!
Tubig, tubig. Sige.
Jesus!
Tubig, tubig.
Tubig ka na. Tubig ka muna.
Alam ko.
Tubig, tubig ka para ma-relax yung ano mo.
Alam ko si Jesus.
Oo.
Alam ko si Jesus.
Oo.
No? Kaya magbago kayo.
Oras na ta. Ay, mama. Kami ka na.
Magbago kayo, ha?
Oo.
Magbago kayo. Oh, magbago kayo! Magbago kayo!
Oo.
Ah, Jesus! Patawarin mo sila. Patawarin mo sila, Ama. Ama, patawarin mo sila.
Iya.
Alam ko, ah.
Tama na to. Tama na, tama na.
Hindi na sana pinunta
Tama na, tama na.
Oo.
Tama na to, tama kain na tayo.
Oo nga, pero nagsasalita nga.
Oo, tama nga. Huwag pigilan mo muna. Tama kain na tayo.
Pigilan ko. Sige, pigilan.
Kakain ka muna.
Pigilan ko. Ah, pero gusto niyang magsalita.
Pasalitan mo muna dat.
Pero gusto niyang magsalita! Gusto niya!
Oh.
Gusto niya magsalita! Lord! Lord! Patawarin mo sila, Ama! Diyos ko! Ama! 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 Patawarin mo sila!
Mm.
Patawarin mo sila! Ama ko! Ama ko! Ama ko!
Andiyan na.
Patawarin mo sila, Ama!
Basta relax na, relax na.
Ama, patawarin mo sila! Ama, bakit paulit-ulit, Ama?
Ay, ito tubig.
Bakit paulit-ulit niyong sinasabi to?
Jesus name. Jesus name. Jesus name.
Patawarin mo sila, Ama. Oo.
Ano ka tubig? Relax na. Wala na yan. Wala na yan. Wala na.
Ama.
Tubig. Just name.
Ama.
Wala na.
Ang sabaw.
Wala na, ta, ano. Kalmahin natin siya, ta, ano.
Wag.
Ta, relax na siya. Kalmahin natin.
Oo nga, parang kakain.
Relax natin, relax. Eh, ikaw. Inhale, exhale ka nga. Eh, yan. Para makarelax yung ano mo. Oo, tama na.
Malapit na ang Panginoon! Malapit na! Malapit na siya, Doy! Malapit na! Bakit ko sinasabi ito?
Oo, alam ko.
Hindi ko alam bakit ko sinasabi ito.
Alam ko.
Kailangan nilang magbago! Kailangan nilang magbago! Magbago kayo! Magbago kayo!
Uy!
Magbago ka! Magbago ka!
Uy!
Ah, magbago ka!
Uy! Oo, bago na.
Ah, magbago ka, Nay! Magbago ka, Nay! Meron pang sakit ang loob ba? Meron ba?
Uy!
Alisin niyo yung mga sakit sa puso niyo! Alisin niyo! Alisin niyo!
Yes.
Alisin niyo!
Oh.
Alisin niyo! Alisin mo! Alisin mo ang sakit sa puso mo!
Oo.
Alisin mo! Alisin niyo!
Magayak yun din.
Alisin niyo ang sakit sa puso niyo! Alisin niyo! Alisin niyo ang sakit sa puso niyo! Alisin niyo!
Oo.
Doy!
Oo.
Sabihin niyo, alisin niyo ang sakit sa puso niyo.
Oo, alisin namin yung sakit namin sa puso namin. Alisin namin, wala.
Alisin niyo!
Oo, alisin namin. Malinis na, malinis na.
Alisin niyo! Linisan niyo ang puso niyo!
Malinis na.
Linisan niyo!
Malinis na. Malinis na.
Linisan niyo ang puso niyo.
Ang gawin na yun dyan.
Malinis na.
Linisin niyo! Panginoon!
Oh, nakikinig kami din.
Panginoon! Patawarin niyo sila, Ama! Ama! Patawarin niyo sila, Ama! Ama! Panginoon! Patawarin niyo sila, Ama! Ama! Patawarin niyo sila, Ama! Ama! Patawarin niyo kami! Alam ko malapit na siyang dumating. Lagi ko sinasabi ito sa inyo pero hindi niyo pinapansin! Hindi niyo pinapansin. Sinasabi ko ito lagi sa inyo. Malapit na siyang dumating! Ah, Dudu.
Oo.
Malapit na siyang dumating doon.
Oh.
Malapit na siyang dumating, kaya magbago kayo ha!
Oo, makinig kami.
Magbago kayo!
Oo, lahat kami.
Magbago kayo!
Lahat kami.
Malapit na siyang dumating! Malapit nang dumating si Jesus.
Nakikinig kami sa'yo.
Malapit.
Paano ba yun?
Malapit nang dumating si Jesus.
Naniniwala kami din. Oo, naniniwala ako sa'yo.
Dapat lang maniwala kayo kasi si Jesus lamang ang tagapagligtas!
Oo.
Siya lamang! <laughs> Wala nang iba.
Naniniwala ako.
Praise the Lord.
Naniniwala ako.
Wala, ano. Huwag kang umiyak, huwag kang umiyak. Kawaan mo yung sarili mo! Linisin mo yung loob mo!
Oo. Oo.
Tanggalin mo yung mga sama ng loob mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Para mapunta ka sa langit! Nay! Nay, tanggalin niyo yung sama ng loob niyo, nanay ko. Iangat niyo nanay ko. <laughs> Iangat niyo yung sama ng loob niyo. Tanggalin niyo, tanggalin niyo. Parang awa niyo na.
Oo, natanggal na.
Ay, hindi basta-basta. Kailangan niyo magpatawad. Kailangan niyo patawarin lahat. <laughs> Kailangan niyo Patawarin lahat, lahat ng taong nagkasala sa inyo. Yung mga taong nakagawa sa inyo ng mali. <laughs> Pakinggan niyo ako. Pakinggan niyo ako. Pakinggan niyo ako. Pakinggan niyo ako. Ama, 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 Ama. Ama, patawarin niyo sila, Ama. Patawarin niyo sila, Ama. Patawarin niyo.
Kasalanan ko yan, Nanay. Patawarin ni tatay.
Patawarin niyo sila, Ama.
Ni tatay na.
Patawarin niyo sila.